May isang lalaking loyal sa kanyang asawa. Isang araw, may kumatok sa kanilang bahay. Ito ay ang kapitbahay niyang babae. Nagtanong ang babae, "May titi ka ba?" Sa gulat ng lalaki, pinagsarhan niya to ng pinto. Kinabukasan, kumatok na naman ang babae. "May titi ka ba?" tanong nito. At dahil loyal ang lalaki sa kanyang asawa, pinagsarhan niya lang ito ng pinto. Kinagabihan, nagkwento ang lalaki sa kanyang asawa na ang kanilang kapitbahay na babae ay bastos at laging tinatanong kung may titi ba siya. Nagalit ang kanyang asawa at sinabihan ang lalaki ng, "Pag nagtanong ulit bukas, sabihin mo meron. Di ako papasok sa trabaho. Tingnan ko kung anong gagawin ng malandi na yon." Kinabukasan, kumatok ulit ang kapitbahay na babae at nagtanong ulit, "May titi ka ba?" Sumagot naman ang lalaki ng, "Meron, ano naman ngayon?" "Meron naman pala eh," sabi ng babae. "Pasabi sa asawa mo gamitin yung sayo, wag yung titi ng asawa ko."